Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Sa tuwing naiisip natin ang Kapaskuhan, ang madalas na mga kulay na pumapasok sa isipan natin ay green at red o berde at pula. Iyan ang dalawang kulay mayroon ang People's Republic of Bangladesh. Kung titingnan, magkahawig ang watawat ng Bangladesh at bansang Japan. Palitan mo lamang ang kulay puti na nasa watawat ng Japan ng kulay berde, habang pula naman ang kulay ng bilog na nasa gitna nito. Presto! Yan ang itsura ng watawat ng Bangladesh. Ang pulang bilog o red disc ay sumisimbolo sa pagsikat ng araw sa kalangitan ng Bengal. Ang ibig sabihin din nito ay dugo ng mga biktima sa nagdaang himagsikan para matamasa ang kalayaan. Ang kulay berde naman ay hindi kumakatawan sa Islam kundi kasaganaan o kayabungan ng mga kalupaan sa bansa. Opisyal na inadopt ang watawat noong January seventeen, nineteen seventy-two. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.